Magandang araw po mga kaibigan, welcome pong muli sa aming munting backyard para sa isa na namang episode. Kumusta po kayo? Sana ay nasa maayos na kalagayan saan man naruroon. Medyo matagal po akong hindi nakapag-upload dahil sa naging busy lang sa mga nakaraang linggo dahil may importanteng lakad sa labas ng probinsya. Ngayon ay balik na naman tayo sa pagbibigay ng update sa aming mga inahin. Magpapasalamat din po ako sa inyong lahat lalo na ang mga bagong nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat din sa lahat ng mga bagong bisita na pinapanood ang aking mga previous episodes at sana ay may nakuhang mga simpleng kaalaman. Sa muli, daghang salamat sa inyong suporta. Kung bago ka pa lang o napadaan sa aking channel ay huwag lang pong kalimutan na mag-like, subscribe at hit the bell button para laging updated sa mga bago kong videos. Maraming salamat po. Today's episode ay ang update sa dalawang inahin na malapit ng manganak. Kararating lang namin kahapon at medyo maraming activity dito sa mga alaga na hindi namin nagawa lalo na ang paghahanda sa mga gagamitin sa kanilang panganganak. Nandito tayo sa isang inahin sa kanyang ika-114 days na pagbubuntis. Tama po ang narinig ninyo, sa ika-114 days na niya ngayon at ito na po ang kondisyon ng kanyang katawan. May pamamaga na sa kanyang ari at lumaylay na ang kanyang panggatasan. First parity pa po niya ito at sa ngayon ay wala pang mga senyales na mag-labor ang alaga. Nililinis na muna namin ang alaga pati na ang kulungan. Mamaya ay magbibigay kami ng bitamina dahil hindi pa namin sila nabigyan sa nakaraang linggo, pero bago po kami umalis ay nakapag-deworm na po kami sa kanila. Nasa 115 days naman ang kanyang pinagbubuntis sa ika-7th parity. Katulad sa nauna ay may pamamaga at lumaylay na ang kanyang panggatasan pero wala pa ring signs na mag-labor ngayong umaga. Sa lahat ng naging anakan niya ay lagpas sa ika-114 days kung manganak. Sa aking naaalala ay 116 days ang pinakamaaga at 118 days ang pinakamatagal. Excited na rin kami sa mga magiging mga anak nila lalo na isang araw lang ang pagitan ng dalawa ng mabulugan.
May mga kailangan pa kaming ihahanda dahil hindi pa namin naihanda ang paanakan at ibang mga gagamitin dito. Bilang panimula ay lilinisin muna ang mga alaga at kulungan para malinis na pagkalabas ng mga piglets. Ihahanda na ang mga floor matting para sa mga biik para iwas sa lamig. Maghahanda din ng mga dagdag na pailaw mamaya. Hindi po kami nakapagbigay ng iron last week dahil nga wala kami at ngayon na namin gagawin. Bigyan namin sila ng tag 6 to 7 ml. May pasobra lang konti sa 5 ml dahil baka may matapon sa pag-inject. Normally po ang iron ay binibigay isang linggo bago ang ika-114 days. Ang kahalagahan po nito ay para may pabaon tayong bitamina at lakas sa araw ng panganganak ng inahin dahil stressful sa kanila ang araw na ito. Tapos na ang isa at maayos naman ang pag-inject. Sa isang inahin ay medyo challenging bigyan ng injection dahil parang alam na niya kahit hawakan lang ang leeg ay nagagalit, kaya may sobra ang lagay ng bitamina nasa 7 ml dahil tiyak may tapon nito. Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video at sana ay inyong nagustuhan. Maraming salamat at happy farming po mga kaibigan.